Hello, hello everyone. Good day. Magandang araw po sa ating lahat. So welcome po sa ating YouTube channel, S M B P T V, kung saan ang kaligtasan ay number one. Alright, so welcome po sa ating YouTube channel. Ngayon po ay meron tayong episode at ang episode po natin ngayon ay patungkol po sa Employees Compensation Program. Well, kung hindi nyo pa alam kung anong Employees Compensation Program, ito po ay patungkol sa benepisyo ng mga worker. Ang tanong, kapag ba nagkasakit at pag, pag ba kunwari nagkaroon ng aksidente ang isang worker, saan kaya siya kukuha ng benepisyo maliban sa kanyang S S S? Okay, kung hindi mo pa alam, tama ang pinapanood mo ngayon. Kaya naman, tara na, arat na, panoorin ninyo ang ating episode number one. Okay. So ngayon po, magsisimula tayo ngayon sa ating episode, which is ang Employees Compensation Program. Ang pag-uusapan po natin ay patungkol sa mga benepisyo ng mga worker kapag sila ay nagkasakit at naaksidente basta work-related. Okay. Una, pag-usapan muna natin ang Employees Compensation Commission. Ang Employees Compensation Commission po ay isang corporate entity na naka-attach po sa Department of Labor and Employment, na kung saan ang mandato niya, siya yung policy-making body kung papaano magiging isang work-related ang isang sakit at kung papaano i-apply ang mga benepisyo ng mga workers pagdating po sa ginawa nilang programa. At ano yung programa na ginawa nila? Walang iba kundi ang Employees Compensation Program. Ang Employees Compensation Program po ay patungkol po saan? Benepisyo ng mga workers. Siyempre, di ba? Yan yung mga lagi nating mga katanungan. Meron po ba kaming matatanggap na benepisyo kapag kami po ba ay nagkaroon ng aksidente? So, well, tama po yung pinapanood nyo ngayon. Okay? So, ang Employees Compensation Program po ay para po sa mga empleyado, both public and private sectors. Ito po yung kanilang benepisyo basta work-related no, ang kanilang, uh, for example, nagkaroon ng sakit ang worker, nagkaroon ng injury yung worker, and hindi lang yon, even pag namatay yung worker, may matatanggap po siya. Alright? So ngayon, actually, hindi lang po yung mga worker, kasama po yung qualified dependent nila. Okay? So napakaganda, di ba, ng programa na to? Sige po, ah, uh, kung po pwede, paki-like na ninyo and subscribe na ninyo ang aming YouTube channel while kayo po ay nanonood. Okay, so umpisahan na natin. Ano ba ang coverage ng benepisyo na to? Unang-una sa lahat, hindi mo kailangan mag-antay ng ilang buwan para ikaw ay makover ng benepisyo na to. Sa S S S, you need at least six months contributions. Dito, alam nyo ba, on the first day of your employment, ay may matatanggap ka na, no, na benepisyo kung ikaw ay maaksidente at magkasakit, basta work-related. Tama ang narinig mo. There is no minimum contributions. Di ba ang ganda? Alright. Ito po ay ginawa para po sa mga workers na kapag sila ay nagkasakit, no, o naaksidente or mamatay. Di ba? Ang kagandahan pa dito, may binabayaran kaya ang workers dito? Kasi sa S S S, no, yung benepisyo mo sa sickness benefits mo, mayroon kang employee share. Pero alam niyo ba dito, the workers do not share. Di ba ang ganda? Walang any contribution yung worker. Only the uh, employer ang magbabayad. Pag-usapan natin ang iba't ibang klase ng disability para malaman natin kung magkano ang pwede maging benepisyo ng mga workers. So ano pang inaantay natin? Tara na! I-share nyo na ang YouTube channel namin na ito. Okay. So ngayon, una, pag-usapan natin ng temporary total disability. Ang temporary total disability, kapag ito po ang nakuha ng worker na nangyari sa kanya, mayroon siyang daily allowance. Pero papaano ba magkakaroon ng temporary total disability? Unang-una sa lahat, kapag kayong worker na aksidente or nagkasakit, pero walang nawala sa parte ng katawan niya, ang lahat ng yon ay functional pa rin. No, kailangan niya lang magpahinga, pero hindi siya nakapasok within twenty-four hours sa kanyang trabaho. Ibig sabihin, that is a temporary total disability. Ang tanong, magkano ang kanyang matatanggap? Sasagutin natin yan. Alright. Minimum of one hundred ten pesos and maximum of four hundred eighty pesos. Okay? So, ngayon, bukod po dyan sa temporary total disability, meron tayong tinatawag na permanent partial disability. And what is the permanent partial disability? Ito po yung nawalan ng parte ng katawan yung worker. It's either amputations, no? Na kung saan, Pag sinabi natin permanent, wala na, no? Tulad ng sinabi ko kanina, amputation. Pag naputol ang daliri ng isang worker, hindi na yan babalik. Hindi kasi Piccolo ng Dragon Ball para bumalik yung parte ng katawan mo. Sa mga nineties dyan, alam nyo kung sino si Piccolo, di ba? So ngayon, ang challenge kasi dito ngayon is, paano mo masasabi na ang isang disability is permanent partial and permanent total? Well, ang kanilang kaibahan lang, ang permanent partial po kasi yung isang parte lang ng katawan. Pero sa permanent total, yung worker hindi na talaga makakapagtrabaho. Yung functionality ng katawan niya, hindi na siya makakapag-work. So it's either both eye is lost ng eyesight, both ears is naro-, nagkaroon ng, uh, hearing loss, no? Isang arms at saka isang limbs, no? Those are the permanent total o kaya na-paralyze yung worker. So ang tanong, ano yung matatanggap nila na benepisyo? Sa permanent partial, makakatanggap po ito ng monthly pension. Pero always ninyong tatandaan to, nakadepende yon kung magkano matatanggap ninyo, ma- nakadepende yon saan? Sa salary credit, yung laki ng sahod niya at gaano na ba siya katagal na nagtatrabaho. Hindi lang yon. Kung, ah, i-, i-, yung, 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 uh, yung ano natin dito, yung, ah, nawala tuloy ako. Based on the salary credit and length of employment natin. Di ba? At saka kung ano yung nawala doon sa parte ng katawan ng workers. Okay, kung ano yung nawala sa part, for example, yung daliri, uh, kung ano man pinakamahal sa daliri mo, yung thumb, di ba? And then next, meron tayong tinatawag na permanent total disability, no? Ang karagdagan lang naman dito, pensyonado pa rin siya, pero yung ten percent ng pension niya makakatanggap ang lahat ng qualified dependent niya. Anong ibig kong sabihin doon? Like for example, may pensyon si worker na thirty thousand pesos. So what is the ten percent of thirty thousand? three thousand. Eh kung meron siyang limang qualified dependent, so three, six, nine, twelve, fifteen. So ibig sabihin, fifteen thousand plus, no, the thirty thousand pesos, yun ang kanyang matatanggap. Pero paano pag namatay ang worker? Pag namatay yung worker, yung kanyang beneficiary, may kakakuha rin pa rin ng pensyon. Plus, meron pa rin siyang, uh, yung qualified dependent niya, may ten percent pa rin at madadagdagan ng thirty thousand pesos for funeral assistance. That is only one time yung thirty thousand pesos na yon. So, uh, may mga sakit po na kung saan dineclare ng ano, dineclare po ng, uh, E C C na ito po ay compensable, no? Pero hindi lahat ng sakit po is compensable.
Okay? So, ito yung mga ilang mga sakit na compensable. This is the uh, viral hepatitis, poisoning by the cadmium, leukemia, ano pa ba? Uh, cardiovascular, cerebr- cerebrovascular, ang hirap bigkasin. <laughs> Malaria, pneumonia, hernia, yan. Pero alam nyo ba ngayon na ang COVID nineteen disease po is listed among compensable na as a work-related disease. Alright, so ngayon, paano mo masasabi ng isang sakit is, uh, oh, sorry, paano mo masasabi ng isang aksidente is a work-related? Di ba? So una, kapag yan ay nangyari sa loob ng workplace. Pangalawa, kapag ka po yung trabaho na yan ay pine-perform mo, yung official function mo, kahit wala ka sa loob ng iyong workplace, sa loob ng kumpanya, pero ang iyong official function is, kunwari, you are the liaison officer, di ba? So, nasa labas, ibig sabihin, compensable po yon. O kaya naman po, outside of the workplace but performing an order of his employer. Ano ibig sabihin nito? Kahit na hindi yung official function mo, pero ikaw ay nabigyan ng task, no? Yan, kasama po yon. At ang uh, panglima po ay yung going to or coming from work. Ibig sabihin, ikaw ay uuwi at ikaw ay papasok, no? Hindi pinag-uusapan dito gaano ka nakalayo. Ang pinag-uusapan dito, papasok ka at uuwi ka ng iyong bahay. Alright? So ngayon, uh, gusto niyo ba magpatuloy ako? Okay, sige. Continue tayo. Ikaw ay pupunta sa trabaho mo at ikay uuwi sa trabaho mo. Pero may rule of thumb tayo dito, no? Kailangan, no? Yung purpose mo is uuwi ka at ang purpose mo ay papasok ka. Wala kang ibang dadaanan, kundi yun lang yung purpose mo. Kasi kapag nangyari yon, doon ka na aksidente malapit sa mayroon kang pinuntahan, then pagkatapos nun, na-aksidente ka, no? So, magiging null and void. Wala kang matatanggap na benepisyo sa E C C. Okay? So, next, kapag ka nagmi-minister ka ng personal comfort mo, and then, uh, ikapito, yung uh, sinasakyan mo ay any vehicle, no, ng inyong kumpanya. It's either company shuttle bus or anything, basta pagmamayari ng kumpanya yan, no? And then, uh, yung susunod natin, any company-sponsored activity. Ano ito? Ito yung mga sport fest, Christmas party, mga trainings, no? Basta sponsored activity ng kumpanya natin. Basta may nangyari sa'yo dyan, covered yan. Okay? So, paano naman magkakaroon ng exempting circumstances, no? Ano na yung mga exemption to the rule natin? Una, kapag ikaw ay intoxicated sa alak, sa drugs, no? Mawawalan po ng mawawalan kayo ng benepisyo.
Alright? O kaya naman, pangalawa, there is a notorious negligence. O, naalala nyo pa ba ang training ninyo pagdating sa BOSH and COSH ninyo? Yung salitang unsafe act. Unsafe act is anything na deviations ng workers' standard operational procedure, so that is a notorious negligence. Okay? So, kaya dapat mag-ingat sa trabaho. Sumunod lagi sa standard operational procedures. And lastly, kapag ka sinaktan mo ang sarili mo o nanakit ka ng iba, yan yung mga exempting circumstances na hindi ka makakatanggap ng benepisyo. Alright? So, ano pa bang inaantay natin kapag ka nagkasakit o naaksidente? Eh, mag-file na po kayo ng inyong Employees Compensation Program. So, paano bang gagawin yan? Wala kang ibang pwedeng gawin at wala kang ibang uh, lalapitan kundi yung inyong human resource, no? Yung inyong uh, benefits uh, officer, no? Ng inyong kumpanya. Kaya, again, guys, sana may natutunan kayo ngayong araw na ito. And thank you for your watching, no? And ingat po kayo palagi. God bless you all po. And see you next time sa susunod natin na episode. God bless you all, guys.